Dismayado ang karamihan sa mga taga Kidapawan City dahil sa muling pagdami ng naitalang kaso ng nakawan na motorsiklo nitong nagdaang linggo. Ito ay sa kabila ng ginagawang hakbang ng PNP at lokal na pamahalaan ng lungsod na nagbigay na ng pabuya sa mga makakahuli sa mga suspect. Hindi tama na isisi sa PNP ang pagdami ng naitalang kaso ng carnapping dahil hindi lang naman umano trabaho ng pulis ang magbantay sa motorsiklo ng bawat mamamayan. Ayon sa ilang mga nakapanayam ng Radyo Bida, na kailangan din namang aminin ng mga naging biktima ang kanilang pagkukulang at kapabayaan kung bakit nananakaw ang kanilang gamit o motorsiklo. Madalas kasi nakampante lang sila at ilan naman ay lasing nang ninakaw ang mga motor.
Bago nila bayaan ang ilang unit, nakalaki na siya dapat. I-parking dito sa safety nga parkinganan.
Ug di na to ampingan na tong motor, naagay mga karawan kita ang gabaya, sila ang mahimulos.
Di siya madali kawala na, sir. Mangita man gyud tempo nga mangawat, di gyud na mawala. Siyempre ang atong basulong atong kaugalingon eh.
Dili man trabaho sa pulis ang pagbantay og motor.
Cherry May Exim Tapia, NDBC Bida Balita.